Ang pangalan ko, anak, ay si Mrs. Rosalina Galang. Ang taong ko ngayon, 66. Nung maliit ako, nagtitinda ako, vendors din ako sa Divisoria, saging, mga prutas. Umaangkat lang ako kasi wala akong puhunan. Mahirap lang kami. Nakikitira lang kami sa pinsan ko. Ganun. Pasko, mayaman, mahirap, masaya, nagbibigayan, nagmamahalan. Get together sila, sama-sama. Ganon. Tapos, yung mga problema, kalimutan muna. Nagmamahalan lahat yan. Yung may sama ng loob, nagkakabati, yung nag-aaway, nagkakabati. Yan ang sagisag ng Pasko natin. Nagpapatawaran ang bawat isa. Ang wish ko, yung meron akong panghanap buhay, yung makakasupport sa family ko. Kasi matagal ko nang balak to, mula pa nung maliit ako. Magkaroon lang ako ng taksing maliit, yung pampasada, na everyday merong boundary, di ba? Yun lang. Meron lang ako nung, kahit mamatay na, tuwan-tuwa na ako. Alam mo, ang feeling ko, ang saya-saya ko, kahit na pinakamahirap pa ako sa daga. At least, marami akong anak na nagmamahal. Aanhin ko ang pera kung wala naman nagmamahal sa akin, di ba? Eh kung may nagmamahal sa'yo, yung pera nila binibigay sa'yo, bibili kang pagkain. <laughs> Hindi ba? Ganun yun eh. <laughs> Ngingiti, walang ipin. Walang ipin si nanay.
Dumarami ang mga tala.